Maaga pa nga lamang ay nagkatay na sila ng baboy kaya naman kumuha na kami ng isang kilo at mahal na ari sa bayan. Sobrang bilis nga ni Onyok at nakapagkaldereta na agad. Pagkakain nga namin ay nagpabudol naman kami dito sa ice cream at pag nakakuha nga daw ng two-digit na number ay may libreng ice cream. Kaso ay wala naman kaming nakuha. Nung nakatulog na nga si Yona ay pagkakataon na naman ng mami. Malapit na din kasi ang fiesta din sa aming barangay kaya naman manonood daw muna ang mga ari ng basketball. Ako naman ay halo-halo lang naman ang aking pinunta dito at sobra na talagang init ang panahon kaya naman tamang-tama ari. Habang nanonood nga sila ay ako naman ay takam na takam na at bawat lahok nga na inalagay ay gusto ko na talagang tikman eh. Basta din talaga summer na ay hindi mawawala ang halo-halo. Pati din siguro kayo ay matatakam dito.
To.
Naalala ko pa nga dati ay ako ay nagatinda din na rin. Madalas ko pang ang papakin at paborito ko talagang lahok ay yung beans baga na puti. Tinikman ko na nga agad kahit pa nga hindi pa nahalo at ako nga hindi na ako kapag-antay. At para hindi na kayo matakam sa akin ay fast forward na nga natin. Kinabukasan nga ay nag-almusal muna kami ng nilagang kamote bago mamitas ng mga guyabano. Paluwas na kasi kinabukasan si Onyok at magadala nga daw siya na ring mga guyabano. Kasama nga pala namin sa pamimitas ay si Kuya Ata na panganay kong kapatid. Tuwing Sabado nga daw ay namimitas siya ng mga guyabano para ibenta din. At sa tuwing mamimitas nga siya ay palagi kong inasabi na aantayin ako. Ay kaso nga ay hindi nga agad ako makaalis ng bahay. Kaya nakakailang pitasan na si Kuya na hindi man lang talaga ako makapunta-punta. Sabi ko nga kay Kuya ay buti na lang at may natira pa na pwedeng pitasin ngayon. Marami pa naman daw bunga ari at napakasipag nga daw mamunga. At tuwing Sabado nga daw ay meron siyang napipitas.
Nga.
Karamihan nga ay sobrang baba din lang talaga ng bunga kaya madali lamang kuhanin. May dalawa nga kaming nakuha na hinog na, yung isa ay akainin namin mamaya at pag hindi pa naubos ay adalhin ko na lamang ulit sa bahay. Nakakatuwa nga din at kahit papano ay may napapagkunan kami nito na hindi mo nga rin napapansin na ang dami na palang puno na guyabano din sa amin.
Isang
Isang malaking biyaya nga ito na magkaroon ka ng mga ganitong klaseng prutas na dito lang sa probinsya merong fresh at masustansyang prutas tulad nito.
fresh.
At talaga namang mananawa ka na rin lamang. Sunod namang pinitas ni Kuya ay aring kalabasa na nakakatuwa nga din at makakalibre na naman ng pangulam mamaya. Masarap nga din sa pakiramdam kapag nakakapamitas ka ng mga prutas na katulad nito. Sunod naman naming ginawa ay naniba ng saging din sa likod ng bahay ni ate. Sakto din kasing magulang na aring isang buwig na saba. Hindi nga daw ari nakita ni ate agad at nakatago daw. Mahirap nga ring tibain at may nakaharang na isang puno kaya pinutol na rin ni Onyok. Sabi ko nga ay sayang naman at may isang buwig din yun na bunga kaso nga ay mura pa lamang. Hindi nga rin madaling maniba ng saging para sa aming mga babae kaya naman hanga talaga ako dun sa mga nanay na talagang sila pa ang gumagawa na rin. Maliban nga rin sa pagtitiba ng saging ay marami pang mabibigat na gawain dito sa bundok na nakakaya rin ng ibang mga babae.
Kapag masipag ka nga rin talaga magtanim sa isang puno lamang ay ganito na kadami ang iyong makukuha. Magkano na nga rin ari kapag binenta. Pagkatapos nga magtiba ay naggulay na si Onyok ng kalabasa na kinuha namin kanina. Sakto nga rin at may kaunti pang karne na tira para ipanggisa. Kailangan din talaga ng teamwork ano kapag nagaluto at mabilis matapos at marami pang ang magagawa. Bali nagisa nga muna ng bawang at sibuyas at yung medyo brown na ay inilagay na ang karne. At nung naluto na ay inilagay na ang kalabasa at mga pampalasang konting asin at paminta at kung meron kayo dyang magic sarap. Saka naman nilalagay ang dahon ng malunggay. At sa mga pagkakataon ngang ito ay luto na ang aming pananghalian. Kaya naman kuha na rin kayo ng inyong mga plato at sabay-sabay na tayong kumain. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!